Ang mali doon pati yung gwardiya.
Ayun. Eto mga buddy. Front naman.
Ni Edward,
Kain tayo, buddy.
Shout out.
Kain.
Yan buddy, oy, mamaya na yan.
ang sagot dapat pina-check daw. Yung pala, siya rin pala na pupunta kunin daw.
Bagong sahod si Buddy Buyok.
Di dapat, sinabi niya na, hindi, pinakuha ko muna.
Bago.
Pinakain kami oh.
Saka ang protocol dyan sa ano,
Ay, si Buddy Mariano.
Ayos.
sa ano, sa coordinator, paalam.
<laughs> Shout out. Yay, huwag ka na magalit.
<laughs>
Kaya sinabihan ko, ituro mo para hindi ka makuha dyan.
Cobra pa. <laughs> Cobra pa nga.
Eh, oo, ako naman eh.
Kawawa naman yung tropa doon.
Minsan lang to.
Hindi, nabalik naman, okay.
Buti nga, nagkuhan.
Dapat gwardiya
Shout out sa sabaw na mainit.
Naiya ka pa kasi. Pinapa-order ka na ni Buddy Buyok eh.
Kaya nga sabi ko sa ano, kay dito pa,
Bakit hindi kasi dinala niya yung pumping doon?
Ito, gusto mo? Ay, pinakain kami ni Buddy Buyok.
Eh kung may magalit ang pumping doon, wala na.
Lahat ng tambay sa labas.
Kaya hindi mawawala yun.
<laughs> Lahat ng tambay sa labas, pinakain. Dito kami sa labas ng terminal.
Talaga, baka yun ay kinain niya kasi may nakakapasok na outsider doon eh.
Ayun, terminal sa likod, oh.
Oh, taga doon lang yun.
Wala.
Yeah. Huwag na kayo mag-away. <laughs> Shoutout na lang kayo.
Sa kalsada pa lang, cut down namin, ginagawa na.
Kain tayo mga kadiskarte.
Buti na, ganun.
Video pa rin po. <laughs>